May isang lumang lupa sa Barrio San Felipe. Tahimik, madamo, puno ng punso, at matandang puno ng saging. Bago pa man ito gawing sementeryo, isa itong private na lupa. Doon nakatayo ang malaking bahay ng pamilya Santiago, ang may-ari ng lahat ng iyon. Taong 1928, ipinanganak ang kanilang bunso, isang batang lalaki. Pangalan niya, Elias. Sa simula pa lang ng kapanganakan niya, may kakaiba na nangyari. Sa mismong oras ng kanyang paglabas sa mundo, biglang tumigil ang lahat ng orasan sa bahay. Pumutok ang ilaw sa kusina at ang langit sa labas, biglang kumulimlim. Kahit tirik na tirik ang araw ilang minuto lang bago yon, pero mas ikinilabot ng doktor ang mga mata ng sanggol. Itim na itim, walang puti. Parang dalawang balong walang laman. Esa si Esa habang lumalaki si Elias, lalong lumalala ang hiwaga sa kanya. Tahimik ang bata. Hindi umiiyak. Hindi tumatawa. Walang kibo. Laging nakaupo sa sulok ng silid nila. Pero laging nakatingin. Hindi gumagalaw ang katawan. Pero ang mga mata niya, kahit saan ka pumunta, parang sumusunod. At pag matagal mo siyang titigan, parang may bumubulong sa tenga mo. Minsan malinaw, tumingin ka pa. Isa-isa nagkakasakit ang mga yaya niya. Yung una, nagsimulang umiyak ng walang dahilan tuwing gabi. Yung pangalawa, nahulog sa hagdan, nakapikit habang naglalakad. Bali ang leeg. Yung pangatlo, nakitang nakatayo sa ulan. May hawak na kandila. Paulit-ulit sinasabi, ayaw tumigil ng tingin. Ayaw tumigil. Kinabukasan, nakita siyang nakabitin sa bodega. May sulat sa ilalim ng paa. Ang mga mata niya, nakakakulong nga sa utak ko. Samos mapannong. Nagdesisyon ang pamilya, itinago si Elias, pinatigil sa pag-aaral, kinandado ang buong bahay, at para sa lahat ng taga-baryo, ang sabi lang nila, may sakit ang bata. Pero ang totoo, takot na takot na sila. Sa isang gabi ng malakas na ulan, nawala si Elias. Tumakas, hinukay nila ang buong bakuran. Walang bakas, walang iyak, walang tunog. 7 araw siyang hinanap. 7 gabi ring walang tulog ang pamilya. 7 gabing umuulan. At sa bawat gabi, may nagsasabing, may nakikitang batang basang-basa sa bintana. Hindi
gumagalaw pero nakatingin.
Sa ikawa ng araw, natagpuan siya. Nakatayo sa likod ng bahay, walang galaw, nakangiti. Pero patay na. Ang bangkay niya, hindi bulok, hindi sugatan. Ang mga mata, nakadilat. Ayaw pumikit. Para bang may humihila palabas mula sa kanila. Ang ina niya, nabaliw. Ang ama niya, nagpakulong sa kumbento. Ipinagpagawa nila si Elias ng estatwa bilang alaala at bilang paghingi ng kapatawaran. Batang nakatayo, nakapolo, nakashort, nakangiti. Pero ang pinakakakaiba, mukha talaga niya. Detalyado, parang buhay. Nilagay ito sa isang maliit na mausoleo sa likod ng bakuran, ginawang dambana ng pamilya. Pero simula noon, sunod-sunod ang kamalasan sa bahay. Mga bagong kasambahay, isa-isa ring nawawala. Yung iba, nakita lang nakaharap sa estatwa, hindi gumagalaw, parang bato. Isang yaya na bulag, pero ang sabi niya, "Mas malinaw ko pa rin siyang nakikita kahit wala na akong mata." Dahil sa takot, isinuko ng pamilya ang estatwa sa simbahan at kalaunan ginawang sementeryo ng bayan. Pero hindi inalis ang estatwa. Nananatili ito nakakulong sa mausoleo. Pininturahan ng itim ang pinto at nilagyan ng babala. Bawal pumasok, bawal tumingin, bawal magtanong. Pero kahit ganon, may mga pumupunta pa rin, mga usisero, mga vlogger, mga naghahanap ng thrill. At ang sabi nila, sa loob ng mausoleo, hindi lang isang estatwa ang nandoon ngayon. May isa pa, mas bago.
Parehong postura, parehong ngiti, pero may hawak na kamera sa kamay. At may kasamang bulong sa hangin. Isa ka na rin sa kanila at hindi mo na rin maibababa ang tingin mo. Kung umabot ka sa part na to, paki-comment mo naman kung taga saan ka at anong oras mo ito pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na to. Like and follow mo na rin ako para updated ka sa mga susunod
na video.